Hello! Yo, good morning, guys.
Yo, what's up, guys? Ay,
Shout out dyan sa morning, guys. Dito tayo lalo na sa Ayan, hanggang dito na lang, mga idol.
Wow, yummy. Alright, mga kabunskit, ayan. Shout out pala sa higit 800 subscribers natin sa BONZ KATE TV Official, mga idol. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel, BONZ KATE TV. Shout out pala dyan sa mga bago kong viewers. Ayan. Kung hindi ka pa naka-follow at sa ating YouTube channel, BONZ KATE TV Official, please like and follow at i-share mo na din ang video para mag-spread ang video natin, mga idol. Umabot man kahit saan sulok ng mundo. Ayan, ito, nag-starting na tayo pagbuhos ng beam natin, mga idol. Ito pala ay uunahin natin ang beam pagbuhos kay parang pag-slab ay makasuporta na din sa ating slab para hindi bumigay. Ayan, ganito lang ang teknik sa mga mahinang purman, mga mahinang nilalang. <laughs> Yun, oh, ang purman namin, oh, nandoon, oh. Hoy, purman! Ayusin mo yung kuha natin dyan. Yung extension foot jack natin. Kaya parang umabot yung jack natin sa slab. Ayan. <laughs> Ayan, nagapurma ang iba, mga idol. Malaki to, mga idol. Kung tutuusin to, parang kasukat to sa mga building ng mini mart. Yan, ganito kalaki. Parang mini mall na rin to. Oh, malaki to. Ayan. Ayan, ganito lang to. Hello, mga idol! Kaway-kaway kayo dyan! Para makapasok kayo sa YouTube channel natin. <laughs> Pang YouTube ini, boy. <laughs> Ayan. Yan, medyo malayo-layo na siguro, mga idol. Siguro sa second floor nito, kailangan na namin maggamit ng mga di makina nga bagi pag magbuhos na kami sa second floor nito. Kaya ito, kita nito. Ayan.
Yan, ayan, halos na rin na natapos paglatag yung mga bakal natin, mga idol. Ayan. Ang bakal pala natin ito, gauge 60 nga 20 mm at saka 10 mm, 12 mm, 16 mm. Yan, grabe. Pag sa bakal lang, grabe, wala, hindi ito pagtitipid. Yan. Over standard na to, mga idol, kasi ang kontraktor nito, yun rin ang may-ari ng building na to. <laughs> Ayan. Kaya grabe. Yan, ayan, poste niya, oh. Grabe pakaposte niya. Ang beam nito, ang daming bakal nga ilinagay. Alright, ayan. Sige, vibrate nindo ng maigi kay para siksik, apaw, liglig talaga ang ating beam para matibay-matibay na talaga. Yan. Ang halo pala natin ito, mga idol, 1 to 3, mga idol. Isang bag na semento, dalawang buhangin at tatlong 3/4 nga graba, mga idol. Ang graba natin ay galing sa crusher, mga idol. Special talaga ang graba natin. Yan yung black gravel. Yan yung galing sa Bulkan Mayon nga mga bato. Yan, nakita nindo yan, no? Yan. Yan ang kataning pala natin dito, mga idol, ay kataning. Yung kapitbahay pala natin dito, mga idol, ay Metro Gaisano at saka yung SM. Yun ang SM. Yun. SM City, Legazpi. Yan, alright. Hanggang dito na lang, mga idol. Paki-like and subscribe na lang sa YouTube channel natin, BONZ KATE TV Official. Oy, nakapag-subscribe na ba kayo? Ay, bawas isang oras. Kay warang subscribe. <laughs> So, pilitan na, no? <laughs> Alright, hanggang dito na lang, mga idol. Update, update na lang tayo, mga idol, sa ginagawa nating gusali, mga idol. Bye-bye!